Ay, San Bartolome to? Ay, San Bartolome to.
Naranasan mo na bang maligaw sa hindi mo pamilyar na lugar? Alas 5 na ng hapon nung pauwi na ako at may nakuha pa akong booking.
Medyo may kalayuan nga pala ito mula sa akin, pero dahil malapit lang ito sa bahay, yung pagdadrop pa nito ay kinuha ko na.
Medyo malayo na rin pala yung naitakbo ko at hindi ko namalayan. Napadpad na pala ako sa ibang lugar.
Kay Sir... Ito ba to? Junji. Junji Pilar.
Junji Pilar?
Oo.
Ay, hindi dito yan. Junji Pilar. Patawagan.
At nung sinabi sa akin na hindi daw taga doon yung lalaking nag-book sa akin ng Lalamove, ay doon ko na napagtanto na naliligaw na pala talaga ako.
Kaya kayo guys, kung gumagamit kayo ng Waze, mas maigi pa rin magtanong-tanong kayo sa mga taong nadadaanan nyo. Kasi baka hindi nyo namamalayan ay napadpad na pala kayo sa ibang lugar. Sabi ng mga gwardiya ay nasa kabilang bundok pa daw yung nakapin sa Waze ko. Medyo nakakapagtaka kung bakit doon ako dinala ng Waze ko eh wala naman daw ganong barangay sa lugar na yon. At pagkatapos ko makipag-usap sa kanila ay umalis na rin kagad ako. Magagabi na din kasi at hindi ko alam kung ano tong lugar na napasok ko. Binilisan ko na nga yung takbo at nung nakarating ako dito sa may maraming bahay ay medyo gumaan yung pakiramdam ko. Medyo malayo din kasi yung inabot ko kaya nakakaba din talaga lalong magagabi na. Kayo guys, naranasan nyo na rin bang maligaw sa hindi nyo pamilyar na lugar? Kaya kung umabot ka sa dulo ng video na ito, don't forget to like and follow para sa susunod na mga video.